Usap-usapan na si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson nang masita dahil sa pagdaan sa EDSA busway nito lang Lunes. Hindi lang yan dahil sa kanyang violation, kundi dahil sa kanyang sasakyan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Safety and security ang ating top priority kapag nagta-travel. At kung gusto ng level up na security features para sa inyong sasakyan, lalo na yung mga may extra budget, bakit hindi yan subukan i-upgrade? Nito lang nang mahuli sa EDSA busway si Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Nagsorry naman na siya at sumunod sa ipinataw na traffic violation. Pero ang isa pang agaw pansin sa video ay ang armored vehicle na sinasakyan ni Gov. Gawang B M W yan, hindi yung German car manufacturer ha, kundi Baluarte Motorworks na si Chavit mismo ang may-ari.
Tinayo ni Sir ito ba itong Baluarte Motorworks para mag-provide ng customized uh, armored vehicle tulad ng ito. Pero ginawa namin to para sa mga pangpulis.
Kahit anong uri ng sasakyan, kaya raw nilang gawing bulletproof. Mapa S U V, sedan, truck o luxury car. Sa mga mas kailangan ng upgraded protection, nagko-customize din ang Baluarte Motorworks ng armored truck. Yun nga lang, pwede lang itong gawin sa mga elf trucks. Base sa security standard ng Europe alinsunod sa E N ten sixty-three ang tibay, kung saan may pitong ballistic class o level ng protection mula level one to level seven. Sa armored truck na ito, level six o B R six na.
Itong bakal na ito, ito po yung tinatawag na level six. Hanggang kwa na to, Armalite, ganun, mahabang kwa na to eh. Ito po yung protection niya.
May iba pang added features tulad ng three sixty camera na may night vision, radio communication, emergency siren, C C T V sa loob at malaking touchscreen panel sa driver's seat. Karaniwang politiko o law enforcer daw ang nagpapasadya sa kanila. Pero kung gusto mo ring silipin, nasa Pasig lang ang opisina nila. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.